Morning mga idol. Shoutout po mula sa aking pinsan, si Olivio San Juan. Aking kamag-anak yan, idol. Shoutout sa iyo, boss, idol.
Lakbay Paraluman. Dito na tayo sa De Castro.
Hindi mo na mag-vlog, idol.
Hindi na nawala ang traffic. Pera lang nawawala pero ang traffic hindi.
May butas mga idol, papasukin na natin para hindi tayo maano. Basta nakakita ng butas mga idol, pasok yan.
<laughs> Kahit anong butas.
Kahit anong butas, papasukin natin yan mga idol.
<laughs>
Basta makaka- makasingit lang tayo. Pwede makita ng konti po. Pasok!
Hindi, businahan.
Unang makita po
Hindi yata nagta-traffic ngayon rito ah.
hindi mo
Maraming pasahero.
Ah, dito po sa idol.
Crossing, crossing, sakay ba?
Pabayaan po ng matraffic enforcers na nakapila na yan, hinuhuli.
Anong huli yata?
Basta po, mga idol, ginagawa traffic. Iitlogan ang mga sasakyan dyan, mga idol.
Yeah, Amazon River. Amazon River ng Pilipinas.